Hello everyone! Ngayon nasa dashboard tayo. Yan, may makikita tayong parang video dyan. I-click po natin dyan. Mag-upload tayo ng shorts video na 3 minutes kasi yun yung update ni Lolo YT. Yan siya guys. Pumunta ako sa Chrome at dyan ako nag-download para daw mag-viral. Subukan po natin. Ayan, at namili pa ako ng video na 3 minutes na pwede nang gawing shorts video. Ayan siya guys, namili lang ako ng 3 minutes for shorts video. Ayan siya guys. And then, hinintay ko lang siya na mag download din. Naglagay ako ng caption or title. Ayan, pinalitan ko siya ng title kung anong nilagay kong video. At yung title, dapat tanggalin natin yung numbers kasi hindi naman natin maintindihan. Ayan, tatanggalin lang natin. Papalitan natin ng title. Ayan siya guys. Sa Chrome po ako nag-open kasi yun po yung napanood ko. At susubukan na natin kung mag-viral na ang ating video na ito na shorts video na for 3 minutes. Yan guys, yan. Try po natin yan. Sundan lang po natin kasi may bagong update si Lolo na about shorts video. Ngayon ko lang din nalaman kasi nga bihira ko mag-shorts video. Ayan siya guys. Kaya subukan natin kung nga dadami ang views jar, di ba? Subukan natin, wala namang mawawala. Kasi yung pinapanood ko is sa Chrome sila, sa dashboard nagda-download ng mga shorts video para daw mag-viral. Ayan siya guys. Kaya try natin, di ba? And then naglagay na rin ako ng hashtag na pwede nating may connect. Kaya na maglalagay na rin tayo ng description. Yan, kinopy-paste ko lang yung title at dinagdagan ko na rin ng konting hashtag hashtag yan guys. Yung title is kinopy-paste ko lang sa my description at nasa inyo na rin po kung ano yung lalagay yung description, yung mahaba ako, yan lang yung linagay ko at i-edit ko na lang mamaya sa my YT Studio. Ayan guys. Sinubukan ko lang sa my Chrome kung ano ang kakalabasan niya. And guys, and then sa thumbnail hindi tayo pwedeng maglagay kasi nga shorts lang, di ba? And then, mamimili ka dyan sa may publish na may iba ka pang video pwede mong ilagay yung iba mo pang video dyan guys. Yan, namili lang ako ng isang video na ililink ko sa shorts video natin. And then, pagkatapos ni done mo, and then pagkatapos is mag-scroll ka lang pababa.
At mamimili ka din kung no for its kids, and then isimon mo siya, marami ka pang makikitang features niyan. At i-check mo lang yung dapat mong i-check. Ayan guys, yan, i-allow natin. Ayan, allow for remixing. Yan, i-click natin yan. And then, marami ka pang dapat na yan kung maglalagay tayo ng hashtag, hashtag para mabilis na mahanap ang ating video. Ayan, linagay ko lang kung ano yung in-upload ko, hashtag popo. And then, kung ano ba yung games or earn money, yan, ilagay mo lang yung hashtags. Yan siya guys, maliliit kasi, i-zoom lang natin. Kasi cellphone lang ang gamit natin, hindi computer or laptop. Ayan guys. Tapos maglagay lang tayo ng hashtag, kahit ilan kung ano yung gusto nyo lagay. Ayan, sinubukan ko lang. Then, search. Ayan guys. Ayan, kung depende pa kung ilan ang ilalagay nyo. Ayan, try lang natin kasi yan yung bagong update. Para dadami ang views. Si bawat views na yun is may bayad na daw, sabi nila. Ayan. Nag-umpisa pa lang kasi tayo kaya kailangan nating mag-upload ng more videos para mahanap tayo ng mga kaibigan, mga subscriber kung gusto nagustuhan nila yung video. Yan, guys. Subukan lang natin. Ayan, maglagay-lagay tayo ng mga hashtag, hashtag. Yan. Hello, remixing, people and vlogs. Yan ang clinic natin. Yan guys. How to earn coins in Poppo. Ayan, kasi yung pinaka-main na title. Ayan guys. And then, pag nandyan na tayo is, i-check natin, i-scroll natin pababa. Kung okay na is, i-click natin yung next. Then after next, may pipilapan tayo dyan. Babasahin mo lang yan, maliliit kasi. Babasahin din pag okay ka na, yung pinakababa is i-check mo. Yan guys. Yan. Dapat basahin mabuti. Yan.
Sinasabi na yung nilagay mo ba dyan is meron ba dyan, pero ang nilagay ko is none of the above. Ayan guys, kasi hindi naman, wala naman sa video ko yung mga ganyan na sinasabi sa terms na yan. Then pag nabasa mo na at na click mo na is ilagay mo, yan guys, yan, romance or kissing, sabi niya, eh, wala naman tayong ganun, kaya nilagay ko. Kung wala naman sa aking video or upload na video is inan ko, wala naman siya, none of the above yung kinilik ko dyan guys. Yan. Then pag napilapan mo na yan is, sa side niyan is select mo lang siya is my next. At pag yung next ay lumabas na at okay ka naman na is dire-diretso mo lang yan at mapupunta ka na sa publish. At yun ay pag in-upload mo na. Ayan siya guys. Yan. Binabasa-basa ka pa ulit-ulit kasi mahirap na pag kayo ay nagkamali. Siya guys, yan. Yan guys. Yan. And then click na natin yung baba, none of the above. Then, sa side niya is may makikita kang next. Click mo yung next. Yan, kaya binasa ko guys, kaya medyo mabagal yung ating pagpipill up guys. Yan. Yan. Then, pinill up na natin din. Ilagay na natin yung next na sumunod na step. Yan guys. Yan, paulit-ulit na binasa ko siya. Sigurado ba yung sagot ko sa katanungan na yan? Sinagot ko na none of the above. And then, after that is next. Yan guys. Yan. Next, click natin yung next. Then, next ulit. Lalagay ka dyan ng video na gusto mong i-recommend ni Lolo. Ayan, ni Lolo YT. Maglagay ako ng isa. Then, pag nilagay mo na isang video ng link is next mo ulit siya. Next.
Hanggang sa matapos mo yung pagre-require. Ayan siya guys. Yan. Next mo. Public mo. And then, next. Ayan siya guys. Loading. Hintayin natin. Ayan, loading na yan. Na-upload na guys. Ayan. At i-check mo na lang sa YT Studio mo. Ang i-download mo. Ayan siya guys. Ayan. Okay na po siya. Pwede na natin i-check sa main channel. Ayan. Thank you po.